Well guys, nahulaan niyo na ba bakit ko kayo lahat pinatawag dito? Hindi. Sabihin mo na, Diana, curious kami. In short guys, gusto ko magyabang. Ah! Diana, lagi ka namang nagsho-show off eh. Hindi, Maya, gusto ko lang maging happy kayo para sa akin. Team ko kayo. So, ako yung best girl in the world. I am Lady Diana #1. Wow!
Wow!
Wow, congrats! Saan mo nakuha yung sign? Ikaw ba yung gumawa niyan?
Girls, ano ba? Patapusin niyo muna si Diana.
Hindi, hindi ko ginawa to. Actually, nakakuha ako ng award. Tingnan niyo to. Trophy. Nakasulat dito, Lady Diana #1. I'm #1. Diana, I'm happy for you. Alam ko naman palagi na #1 ka. So, ako yung number 2. Si Kitty number 3. Maya number 4. At ikaw, mascot? Well, ikaw yung number 5. Hindi. Lahat tayo team. Lahat tayo cool. So guys, hindi lang yon. In-award din nila ako ng crown. Tsaka eto, sash. Eto, oh. Diana, ang galing mo naman. Meron kang crown. Hindi ka lang princess. Isa kang queen. Queen. Diana, alam ko naman na you are the best. Diana, bakit ka successful? Guys, lahat to, thanks sa mami ko. Nakita niyo tong mga trophies? Producer of the Year, and you know na #1. I'm so happy. I-congratulate niyo ako.
Congratulations!
Congratulations! Hello, girls. Taya, pasok ka. Hello, Coach Abby.
Hello, Coach Abby.
Gusto kong ipakilala sa inyo. Isa siyang cheerleading champion at pamangkin ko. Hello, girls. Nice to see you in person. Ano daw? Cheerleading champion? Coach Abby, bakit kailangan pa natin ng another champion? Bakit? Mga champions na kami dito. Team Bunny.
Tsaka si Diana, number 1 siya. Tignan niyo, ayan yung corona niya, oh.
Yes, Diana, cool crown. Pero may balita ako sa'yo. Ngayon, hindi na ikaw yung coolest dito sa school. Oo, cheerleading champion ako at mapapanalunan ko lahat ng trophies sa mundo. Yan siya, yung pamangkin ko. <laughs> Girls, katatawanan ba to? O isang prank? Diana, tingnan mo, para silang pinagbiyak na bunga. At mukhang pamangkin niya talaga. At training niya ng maayos. Hindi, nababaliw na ba si Coach Abby? Anong ibig niyang sabihin sa the best? Meron tayong team captain, si Diana.
Maya, don't worry. Malalaman din natin.
Coach Abby, hindi ko alam kung nagbibiro ka o hindi. Hindi na natin kailangan ng isa pang champion dito sa school. Tsaka Coach Abby, hindi mo kailangan tawaging the best yung pamangkin mo. Ang the best dito, si Diana tsaka kami, yung bunny team niya. Tita Abby, mukhang ayaw yata ako ng mga girls. No problem, ngayon lang yan. So girls, ipakita nyo kay Taya yung buong school. Itour nyo siya, tapos mag-ready na kayo sa training. Ipapakita niya kung anong kaya niyang gawin. Okay? Cool! Taya, syempre, itutour ka namin sa buong school. Ikulong natin siya sa toilet. I-welcome natin siya ng maayos. Very good, girls. Ang cute na talaga. Okay, Taya, go. Feel at home. See you sa training.
At saan yung magiging table ko sa dressing room? Wala. Nakikita mo, tatlo yung tables. Lahat taken. At apat kami dito. Kung gusto mo ng table, kumuha ka dun sa bahay mo. Tsaka ibalik mo yung trophy sa lugar niya. Hindi sa'yo yan.
Alam mo, Maya, ayoko yung babaeng yan.
Wala yan. Ilalagay natin siya agad sa lugar niya. At wala tayong pakialam kung pamangkin man siya ni Coach Abby. Girls, relax lang. Cool ako. Magiging friends tayo. Meron ba sa inyong may perfume? Meron kaming perfume, pero hindi namin ibibigay sa'yo. Subukan mo munang makipag-friends sa amin. Hindi namin kailangan ng outsiders. At sasabihin ko ulit sa'yo, ibalik mo yung trophy! Hindi kayo dapat masungit sa akin. Kaya ko rin ipakita yung sarili ko. So, nag-umpisa na. Sige nga, ipakita mo sa akin. Tignan natin kung sinong mananalo. Girls, tara sa cafe. Girls, sandali lang. Di ba sabi niyo itutour niyo ako sa school? Oo, syempre naman. Itutour ka namin. Ipapakita rin namin yung school toilet. Oo, mabango doon. Tara.
Ayan o, meron bang magnanakaw dito sa school natin? Pangatlong beses na nawawala yung charger ko.
Bravasti, magagalit ka ba sa akin?
Gigi.
Kasi kinuha ko pero hindi ko matandaan kung saan ko nilagay. Kapag hindi natin nakita, ibibili kita ng bago.
Gigi, sinira mo yung headphones ko. Pati yung iPhone ko. Binili mo ba ako ng bago? Hindi. Ngayon, yung charger ko naman. Gigi, magbe-break kayo niyan kung sisirain mo yung mga gamit niya.
Alam mo, Thomas, huwag ka nga makialam sa relationship namin. Bravasti, kapag nag-behave ako ng ganito, patatawarin mo ako?
Hindi, hindi kita patatawarin. Paano ko charge yung iPhone ko ngayon?
Girls, kung hindi nyo kayang paghatian si Kev, akong gagawa ng paraan. Sige, sige.
Sige, sige.
Okay. Kev, Kev, mamili ka ng daliri.
Bakit? Anong daliri?
Kasi yung dalawa kong kaibigan na in love sa'yo. Kaya lang hindi namin alam kung paano kahahatiin. So mamili ka kung sinong ide-date mo.
Kailangan ba gawin to? Kev, sige na. Para may girlfriend ako, may girlfriend ka rin. Parehong football player. Sabay tayong mamamasyal. Okay, Dima. Alang-alang sa'yo.
Congratulations, Kev. Girlfriend mo na si Alexa. Yes. <laughs> Ano ba yan? Wala na naman ako.
Cool! Ayos, couple na si Kev tsaka si Alexa. Ngayon, kailangan nyo mag-kiss. Sige na, Kev.
Oo, I agree. Sandali lang. Nahihiya si Kev. Hayaan muna natin silang masanay sa isa't isa tapos dun sila mag-kiss. Oo, masanay muna sila sa isa't isa tapos dun sila mag-kiss.
Ang unfair naman, oh. Dima, I'm very shy. Tumigil ka nga dyan, Kev.
Okay guys, congratulations. Meron tayong bagong couple, Alexa and Kev. Yay! Magagalit ka ba sa akin dahil lang sa isang charger? Bravasti, halika dito. Kailangan natin mag-usap. Bakit? May ginawa ba siya?
Ano? Anong ginawa ko?
May ginawa ka ba?
Wala.
Bravasti, malalaman mo rin lahat. Halika na. Kailangan bang hawakan mo pa yung kamay ng boyfriend ko? Nagseselos ako!
Gigi, kukunin na nila si Bravasti sa'yo. Kasalanan mo yan.
Thomas, tumahimik ka dyan! Kundi sisipain kita!
Dalawang pizza yun sa amin. Triple cheese, triple hot chocolate, lemonade, tsaka bigyan mo ako ng dessert, okay?
Okay guys.
Guys, good choice. May promo kami ngayon. Buy 2 take 1 yung pizza. Kaya ang swerte nyo, meron kayong free pizza. Ang cool, di ba?
Cool!
Cool! Kakain kami ng marami.
Kakain kami ng marami.
Nakita niyo girls, ang cool kapag wala kayong boyfriends. Ngayon, patas na tayo. Wala kaming boyfriends ni Shenya. Wala rin kayong boyfriends dalawa. Alam mo, Blandy, hindi cool. Nakaupo ka dyan, umiinom ng lemonade. Pero kami ni Sophie, walang iniinom. Ngayon, walang maglilibre sa amin ng masarap na food. Naiinggit lang kayo kasi yung mga boys nyo umu-order doon para sa sarili nila, hindi para sa inyo. Dito na kayo sa mga frogs. Ang sama mo talaga. Pinaghiwalay nyo kami ng mga boyfriends namin.
So ano, Zoop? Anong balita? Tinext ka ba ng mga cool girls? Oo, Zach. Nag-text sila. Grabe. Ang cool ng mga girls na yun. Hoy, Frogs, anong ginagawa nyo? Ba't nakikinig kayo sa usapan namin? O, tinext na ako ng pinakamagandang babae.
Kaka-break lang namin few days ago, tapos nakikipag-chat na sila sa ibang girls. Ang bilis naman. Narinig mo yon? Yung pinakamaganda daw. Naniwala naman kayo. Pinapaninggan lang nila kayo. Tapos Taya, ito, yung coolest cafe sa school. Dito kami nagmi-meet ng mga girls para uminom ng masarap na hot chocolate. Welcome to the cafe. Hindi ko gusto tong Taya na to. Hindi ko nga alam na may pamangkin si Coach Abby. Gagawin natin lahat para mapaalis yung babae na yan as soon as possible.
Tignan natin anong kaya niyang pakita sa training. Feeling ko, puro lang siya bla bla bla.
Oo, kasi wala namang mas magaling sa ating mga bunnies. Diba? Dito kami umuupo, bunnies. Tapos yun yung mga frogs, yun yung ex ng mga frogs, at dun yung bar. Dun ka pwedeng bumili ng lemonade. Tapos, dito yung toilet. Pwede kang mag-makeup dito. Sino naman yon? Nakakainis. Don't tell me na siya yung fifth member ng mga cheerleaders, Bunny. Hindi pa ba sila nakontento? Gagawin lahat ng bunnies para sila yung maging pinakamalakas.
Wow, chicks!
Hello everyone, I'm Taya. Ako yung best girl dito sa Bunny School. Sino naman yon? Lahat pumupunta sa Bunny School tapos sasabihin nila sila yung the best?
Huwag mo nga pansinin yan. Sigurado cheerleader yan.
Oo, 100% cheerleader. Wow, what a statement. Hoy, Bunny, pwede ba ako magsalita? Hoy, ikaw, the best. Ang the best lang dito, kaming mga frogs. Okay, naintindihan mo? Pero sa tingin ng iba yung mga bunnies, hindi totoo yun. Saan ako pwedeng umupo? Ayoko nang may kasama. Gusto ko maraming space. Girls, kung hindi lang pamangkin ni Coach Abby to, marami na akong sinabi sa kanya. Nakakagigil. Diana, hindi na importante yan. Sabihin mo na. Meron kang crown. Hindi. Hindi mo na ako magsasalita. Eh di ako na lang yung magsasalita. Hindi, ako na. Hoy, ikaw na may gusto ng maraming space, makinig ka. Doon ka sa toilet umupo. Mas maraming space doon. Solong-solo mo. <laughs> Wow, Maya. Tinamaan mo. Pizza, bigyan mo kami ng mojitos, please. Bigyan mo kami lahat. Oo, nag-dry yung lalamunan ko pagkatapos ng tour. Okay, girls. Hoy, makinig kayo. Kung babastusin niyo ko, sasabihin ko lahat kay Coach Abby at katapusan na ng training niyo. Bigyan mo nga ako ng hot chocolate. No sugar, please. Narinig niyo yon? Baliw. Umpisa pa lang to. Sa susunod, nasa ulo ko na yung corona na yan. Nagugustuhan ko na yung Taya na yan. Parang pareho kami ng ugali. Parang ako.
Eh di puntahan mo siya, maging BFF kayo. Shenya, hindi kita tataydorin.
Ano ba yun? Anong gagawin natin sa toilet, ha? Sandali lang. Anong gagawin yung dalawa sa toilet, ha? Sa women's toilet ba?
Officer George, don't worry. Mag-uusap lang kami ng seryoso. Yung walang makakarinig. Kung gusto mo, magbantay ka. Bravasti, tara na. Pasok na!
Bakit pa sa toilet mag-uusap? Ang dami naman lugar. Pwede naman sa classroom. Ano ba yan?
Nakikita mo tong lips? Akin yan. Ang ganda, di ba? Bravasti, I love you. Natatandaan mo ba nung summer, nagkaroon tayo ng spark? So, mag-date tayo ulit?
Yana, sandali lang. Unexpected to. Meron akong girlfriend dun.
Bakit kailangan mo pa si Gigi? Mas okay ako, administrator ako. Isipin mo na lang kung paano kita pagtatakpan.
Sandali lang. Nakakabigla. Kailangan ko muna kausapin si Gigi. Di ko pa nga alam anong sasabihin ko sa kanya eh.
Easy lang. Sabihin mo kay Gigi, gusto mo nang makipag-break kasi na-in love ka sa iba. Tsaka, hindi naman ako kakalabanin ni Gigi.
Okay, sige. Pero kailangan bilhin muna niya ako ng bagong iPhone, headphones at charger na sinira niya.
So gaano ako katagal maghihintay? Love na kita!
Ano, tapos na? In love sa akin yung admin. Parang sasabog yung utak ko.
George, kaka-confess ko lang ng love ko sa loser. Imagine, sa loser. I'm in shock.
Ano bang klaseng school to? Lahat na lang nai-in love. Ano to? School of Hearts? Hoy, mga footballers, kapag dadaan kami, tumabi kayo, naiintindihan nyo? At saan naman nakasulat na kailangan namin tumabi pag dadaan kayo? Mas malakas kaming mga footballers sa inyong basketball players. Nakikita nyo to? Eto, protection yan. Oo, dahil sa protection na yan, hindi nyo kayang tumalo na mataas o kaya maghagis ng bola. Kaya namin. Pakihawak tong helmet ko, tatalon ako. Wow! What a jump! Supot naman pala yung talon mo eh. Hindi ka pwede mag-basketball. Hindi kayo uubra. Basketballers, tumabi na kayo dyan. Padaanin nyo na kami. Kung hindi, sasagasaan namin kayo. Eh di gawin nyo. Tara, na! Nasaan na?
Anong nangyayari dito? Pupunta ba tayo sa cafe, boys?
Pupunta kayong cafe kapag pinadaan na kami ng mga boys nyo. Oo nga, hinarangan nila yung dinadaanan namin eh.
Dima, Kev, bakit hindi mo harapin tong mga lampang to? Kev, kaya mo yan.
<laughs> Siyempre naman, kaya ko, no? <clears throat> Oh, teka lang, saan ka pupunta? Malakas yun ha. Oh guys, ano ba yung maingay dyan? Di ba sabi ko, walang mag-aaway dito sa corridor? Okay, Teacher Mike. O tara, doon tayo sa labas. Doon tayo magsuntukan, oh. Ano?
Dima, huwag kang makipag-away. Nakipag-away ka na last week at hindi ka sinuwerte.
Okay na, Teacher Mike. Papadaanin na namin isa't isa. Wala na pong problema dito. Teacher Mike, don't worry. Akong bahala dito. Gusto niyo gawin kong bola si Timur eh. Siya ang sushoot ko sa basketball hoop.
Oh my God, Kev, ang lakas mo. Nakita mo na Timur kapag kinalaban mo siya. Dima, gawin mo rin yan kay Zakat, please.
Alo rin, hindi ko alam. Parang masakit yung kamay ko eh. Nasobrahan ako sa itlog ng pugo. O tama na yan guys, tama na. Kev, bitawan mo na si Timur. Hey Kev, bitawan mo na ako. Ang weird naman tignan. Buhat-buhat mo ako ng isang kamay, nakakahiya oh. Sige na. So ngayon, sinong tatabi pag dumadaan kami sa corridor ha? Kami yung tatabi. Okay na bro. Thank you. Hoy footballers, alis ka dyan.
Wow, boys! Ang cool nyo! Gusto ko rin maging boyfriend ko si Kev. Nancy, relax ka lang dyan.
Di pala alam ni Timon nakaliwete ako eh. Okay na pare, tama na. Binuhat mo na siya ng isang kamay. Wow, Kev, malakas kang tao. Ako kaya mo buhatin? Oo naman oh, easy. Sumusubukan, Teacher Mike, tara. Ah, hindi na. Siguro next time. Okay, tara na. Pumunta na tayo sa cafe.
Oo! Nakakainis, girls. Hindi ko maintindihan bakit dinala ni Coach Abby ang taya niyan dito sa school. Tsaka bakit dinedeclare niya sa lahat na siya yung the best. Ano yon? Kinakalaban ba nila ako? Sinasadya ba nila yon? Diana, don't worry. Walang taya na tatalbugan ka kahit anong klaseng cheerleader pa siya. Hindi na ako makapaghintay mag-training. Gusto kong makita paano tumalon yung taya na yan.
Oo nga, girls. Pero ang weird, no? Ano bang iniisip ni Coach Abby? Ba't niya ginagawa to?
Diana, sandali. Eh paano kung tinatakot ka lang ni Coach Abby? Baka style niya lang to. Para mas galingan mo, di ba? Ano? Girls, hindi. Sa ganitong paraan, mas lalo lang ako mawawalan ng gana. Diana, basta! Huwag ka mag-give up, please! Nandito kami para sa'yo.
Diana, maniwala ka sa akin. Hindi ka kayang talbogan ni Taya.
Okay guys, tama kayo. Hindi ako matatalbugan ng Taya na yan. You're the best. I love you. Okay, mag-practice na tayo. Hinihintay na tayo ni Coach Abby. Eto, my baby. Hawakan mo itong mga pom-poms. Bagay na bagay sa'yo. Tita Abby, mapapasakin yung corona. Huwag mong isipin yan. Ang isipin mo, paano mo matatalbugan yung mga tao dito sa school. Lalo na si Diana. Tita Abby, paano? Hindi ako cheerleader. Nagsinungaling tayo sa lahat. Makinig ka. Cheerleader ka. May training ngayon. Ituturo ko lahat sa'yo. Ikaw yung magiging the best. Yes, magiging cheerleader ako at ako yung magiging the best dito sa school. Don't worry. Gagawin kitang team captain ng team. Magiging substitute mo na lang si Diana. I love you, Tita Abby. I love you too. Nakita mo kung anong kaya kong gawin para sa'yo. Girls, tingnan niyo tong dalawang to. Coach Abby, ready na kami mag-training. Nandito na kami. Okay girls, edi magpalit na kayo ng damit. Bakit hindi pa kayo nakabihis, ha? Kasi Coach Abby, yung uniforms namin, nandito sa locker. Coach Abby, napaka-stricta mo ngayong araw. Baka bad influence yung pamangkin mo sa'yo. Tama na nga yung daldal, magbihis na kayo, may training tayo. Oh, Taya, sorry. Pero hawak mo yung pom-poms ko. By the way, merong mga pangalan to. Tita Abby, don't worry, Taya. Magkakaroon ka ng pinakamagandang pom-poms. Color gold. Oh my God! Yan ang nagagawa ng kapamilya. Siguro mahal na mahal ni Coach Abby yung pamangkin niya.
Oh girls, tara na. Mag-training na tayo. Magpalit na kayo ng damit. Maghihintay ako ah.
Okay, bibilisan namin. Curious ako, may uniform kaya si Taya? Meron akong uniform, pero yung cool uniform ko hindi bagay sa team niyo. Akong bahala, i-ready ko lahat bukas.
George, kailangan mo silang kausapin. Panggulo sila dito sa school. George, wala pang kumausap sa amin ng ganun.
Hindi, Bravasti! Kailangan natin mag-usap!
Okay guys, sige. Ano ba nangyari? Nag-away kayo o ano? Sinabi ko na sa'yo, binuhat ako ni Kev ng isang kamay. Para akong manika. Napahiya ako. Nakakahiya. Hindi mo naintindihan. Kami ang coolest dito sa school. Eh di gumanti kayo, buhatin nyo rin siya. Ah, mga mahihina kayo, no?
<laughs> Hi, George. Ang cool mo ngayon.
Ano? Sino mahina? Kami? Mahina? Okay, sige. Kakausapin ko sila.
Pero baka wala namang magbago. Mga teenagers kayo, dapat matutunan yung humarap sa ganyang problema. Alam mo, George, wala pa siguro nagsabi sa'yo nito. Isa kang gulay. George, isa kang karot. Isa kang karot. Alam niyo boys, nababaliw na kayo.
Wow, ang yayabang ng mga basketball players. George, sabihin mo lang sa akin, ipagtatanggol kita sa mga yan.
Na-inlove si Blandy sa isang karot. <laughs> Anong sinabi mo? Sinong karot? Ako? Bumalik ka dito.
George, huwag kang makinig sa mga yan. Mga losers lang sila. Dalawang losers. Bumalik na naman si Blandy. Nakikipaglandian na naman kay George. Oo nga. Oh, basketball players, nandito kayo. Meron kaming crazy news para sa inyo. Meron kikimora na dumating dito sa school. Gustong talbugan si Diana. At sinasabi niya na siya daw yung the best girl dito sa Bunny School.
Oh, bakit ganyan reaction nyo? Hindi nyo man lang susuportahan yung mga girls? Hindi ko alam kung anong klaseng kikimora yung sinasabi nyo sa amin, pero meron din ako sariling problema.
Oo.
Binuhat kanina ni Kev si Timur, gamit yung isang kamay. Napahiya ako, nakakainis.
Oh, Timur, kawawa ka naman. Diana, hindi to yung right timing para mag-flirt. Hindi ako nakikipag-flirt.
Diana, seryoso? Sinasaktan mo naman yung puso ko eh. O ano na yung kikimora? Ikwento nyo na sa amin.
Well, long story short, may dumating na girl. Siyempre, normal lang yung itsura niya. Pero kung kumilos parang nakakatawa, pamangkin siya ni Coach Abby.
Ang reyna.
At si Coach Abby, sinusuportahan siya.
Ano? Gusto namin siya makilala. Guys, sandali lang, hindi lang yan. Sabi pa ni Abby, isa daw siyang world champion sa cheerleading. World champion daw yung kikimora.
Aha, champion. Kaya lang nung training, ang weird ng kilos niya. Either masakit yung legs niya o yung kamay niya. In short, nasasaktan siya. Actually, hindi nga talaga siya nag-training.
Girls, isa siyang impostor. Girls, don't worry. Hindi niya kayo kayang talbugan. Diana, alam mo ba, para sa akin, ikaw ang pinaka the best.
Thank you, Timur. Oh, wow! Girls, ano ba? So girls, kailangan ilagay natin siya ngayon sa lugar niya. Kailangan ikulong natin siya sa toilet.
Nasaan na yung kikimorang yan para maturuan ng leksyon? Ano? Ngayon na? Oo, bakit pa tayo maghihintay?
Oo boys, ipapakilala namin kayo sa taya na yan. Well guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!